So, yun. Sobrang saya ko kasi nakita ko ang G A T, G A T sa personal. So, sila kumanta ng Dale-Dale. So, sobrang pogi nila sa personal, lalo na si Charles. So, ang popogi nila kahit malayuan. That time, nasa taas po ako kasi ang daming fans nanood sa stage sa baba. So, bigyan ng chance para makapanood sila sa harapan. So, yeah. So, enjoy kayo sa pag-watch, guys. And sa mga mag, ano, request po kayong vlog na i-content ko, pipili po ako. Comment lang po sa comment, comment section. So, huwag po kayong magsawang suportahan ako. God bless! Thank you for watching. Don't forget to subscribe, like, and share. Bye!